Andito pala kami sa Al Mamzar Beach. Niyaya ko ang asawa ko dito. Ang sabi ko ay maglakad-lakad ako. Dito kasi pwedeng mag-jogging. Tapos habang ako'y nagja-jogging, ang mga bata naman ay maglalaro. Marami palang naglalakad-lakad dito, lalo na pagkagabi. Ayan yung nakikita nyo na red na daanan na yan. Diyan mga nagsisipag-jogging, yung mga gustong magpapawis dito. Ito nga mag-ama ay naglalaro ng cricket. Parang baseball din yan. Kaya nga lang yung bat niya ay malapad, hindi tulad ng sa baseball. Ayan nga si Mariam naman, nasa gitna pa siya. Ang ginagawa niya lang naman ay nagpapalobo-lobo siya. Madalas kaming pumupunta rito paggabi kasi nga malamig yung hangin, kaya masarap tumambay dito. Tapos yung mga bata naglalaro ng buhangin. Tapos dito mayroon kasing cafe, kaya pagka gusto mo uminom ng tea, ganyang kape, ay may mabibilan ka rin. At ayan nga si Mariam, oh, hindi na siya nakateso. Sabi niya sa akin, tignan ko daw siya at magpapalobo nga siya. Ewan ko ba kay Mariam, sa tuwing lalabas kami, dala-dala niya yung pambubbles niya na yan. Kasi nga sa loob ng bahay, hindi siya pwedeng magpabubbles. Ang sabi ko sa kanya, paglalabas lang tayo at saka ka magpapabubbles. Kasi nga pagka sa loob ng bahay, naku, kalat-kalat, basa-basa yung sahig. Kaya sabi ko, pag sa labas lang at saka ka magpapabubbles. Kaya ayan, paglalabas na talaga kami ay hindi niya pwedeng kalimutan yan. Lumapit nga kami dito sa dagat para tingnan nga itong tubig. Dati marami dito mga shell at saka mga isdang maliliit. Pero ngayon wala kami nakitang shell at isda. Ang nakita namin, sobrang daming jellyfish. Ayan, kung makikita nyo, yung mga yan ay jellyfish yan. Dati may mga naliligo din dito, pero ngayon siguro wala na kasi tignan nyo, ang dami-daming jellyfish. Eh di ba ito yata yung makati sa katawan. At bago pala kami umuwi, dumaan muna kami dito sa Alkabayel para nga bumili ng shoes ko. Ang sabi ko nga ay sa 1 to 10 na lang kami bumili para mas mura. Dito kasi mga 20, 30, ganyan yung mga presyo ng shoes niya. Sa 1 to 10 kasi makakabili ka kahit 10 dirhams lang. At ayan nga si Usman, <laughs> nagtutulog-tulugan kasi itong damit daw ay blanket daw yan, sabi niya sa akin. Kaya ayan, matutulog na daw siya. Kaya tuwan-tuwa naman ako sa kanya. At ito nga isang hinahawakan niya, ang sinasabi niya sa akin ay bilhin ko daw para pagkatapos ko daw maligo, ayan daw ang isusuot ko, sabi niya. Marami silang tindang damit dito. Kadalasan talaga, dito talaga ako bumibili ng damit ko kahit noon pa. Marami nga silang dress na tinda rito at ang halaga lang ay 29 dirhams. Kahit noon pa, dito ko binibili lahat ng dress ko. Ayan nga, marami kang pagpipilian. Ang napili ko nga ay itong kulay blue. Yung kulay pink nga na nabili ko ay hindi ko na nabidyohan. At saka ito pa pala isa ko napili, yung may pa-gold na green. Maganda sa personal yan. At bibili nga daw kami ng water bottle. Ito nga si Usman nakakita ng water bottle na Granada, tuwan-tuwa. At ganito nga daw iinom dyan. Aba, totoong ininuman. <laughs> Diyos ko, sabi ko, Usman, ano ba yan? At ang sabi ko nga, ang bili na namin yung malaki, yung itim o kaya yung purple. Eh si Mariam naman, ayaw naman niya. Ang gusto niya talaga yung pink na maliit. Kaya ayan, ang ending, ang binili na lang namin ay yung pink na maliit saka yung itim. Hindi na nga kami nagtagal dito kasi nga baka mamaya makabasag pa yung mga anak ko dito. Ang dami pa naman mga babasagin. Alam niyo na, wala tayong pambayad.